Good morning mga kabay.
Gawin na bay.
Ay, ano?
Okay na ano. Record na oh.
Time check ngayon is 7 AM na. So panibagong adventure no to mga kabay. Oh. Kita nyo mga kabay. Oh.
Yun, ayos. Yan si Tatsuki Bibi, Kaberks.
Panibagong adventure to mga kabay. Oh. Oh, original.
Yun mga bay, power. Andito si Master.
<laughs>
So yun mga bay, magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay alas 7:25 ng umaga.
Ito na.
So kasama natin si Kaberks. Kasama natin si Laking Probinsyano.
Unahan sa tabi.
So ngayon medyo apiki pa ang kahimtang kasi
Pero buksay.
Masyado.
hinahanap pa namin yung bubo.
Buksay kay.
Di buksay.
Yun, basa na ako ng ulan. So yun, magsagwan muna tayo.
Ako lang. Tira dia.
Oh, tara, tara. Yan. Tumulong na si Master Kaberks.
Ayos.
Okay na no? Tay.
Yun, sana makakahuli tayo ng marami ngayon.
Tingnan nyo
Abangan nyo yung mahuli natin ngayon.
pagpandaw namin.
Yun.
Dili pag jutay.
So, ayun, abang-abangan nyo. Stay tuned lang. So, ayun, let's go. Yun, tumalon. Tatalon na si Kaberks.
Yun. Tingnan yung musi ng mga kaberks. <laughs> Galit ang mundo mga kaberks. Ayun.
Ayun. Bye CCTV, okay ka lang dyan? Ay lang.
Ayos. May pang-ulam naman kami mga kabay.
Ano ba ninyo, no?
Yun. May low pressure ngayon mga kabay. Ayos oh. Kita nyo, oh, nakatalikod pa si Laking Probinsyano TV oh. Aba, ayun mga kabay oh. Dinayos yung bangka namin, yung di motor. So nagsagwan lang kami. So ayusin sa susunod na linggo, baka maayos na yung bangka namin.
Yan, nandito na. Ready na sila mag on.
Sada ko ning GoPro 10 bay.
Tilalom na lang, buli diri oh.
Dalom na. Oh, sangit, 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 sangit. Sangit oh, sangit ba? Dami.
May pang-ulam na, diba?
May pangulam na, di lang pang pamilya, pang sports pa. Ha.
Hindi mo kong gibidyohan pag kameraman natin.
Oh. Yan yung kuha natin si Bai Chito TV eh.
Di pwede na ni bay. Oh, is. Sa nakakailan ni Chito Bay TV yun, oh. Siya ang taga kuha ng isda. Ayun.
Lego ko na pakuha nang.
Ay, nalubat na imo ha.
Dili na.
Daot na imo ha.
Murag diferensyado ni.
<laughs>
No, sige ra gaon oh.
Ayun. Mamaya lang namin ipakita sa inyo kung ang huli namin. So pangatlong fish trap namin to. Yun, oh. Kita nyo si Chito Bay TV, oh. Oh. Tarong ra, tarong ra. Yeah. Catch and cook to mga kabay. Starring palagi yung ano namin mga kabay, oh. Ayos. <laughs> Starring oh, dahil nakadikit sa cameraman to. <laughs> Tingnan lo pag i-upload namin to mga kabay. So yung fish namin, mamaya ko lang ipakita sa inyo. Oh, makikita nyo, andun sa ilalim, oh. Pang-apat to mga kabay. Tubig, tubig.
Bye. Kaya ra ni. Ito yung tagahila namin si Bai Chito TV.
So yung fish trap namin is sobrang makapal yung ano,
Dia bay. Halak ani.
maliit lang huli mga bay. Ah.
Kani mo ng bobo, iwahig kay na ko batos. One, atras.
Ayos kapitan. Fire.
Yan, sumisid na si Tatsuki Bibi, no? Let's go.
Fire. Panglima to mga kabay. Sana may huli. Ah, walang huli mga kabay. Dahil malaki butas.
Uy, sayang.
Ah.
Laki butas mga kabay, oh. So walang huli. Pag limang fish trap namin, oh. Kahit isa wala dahil may butas. So iangat nyo, angat, angat.
Ikar dal.
Karga.
Apa kayo? Dito pa.
Daras gilid.
Bubo namin. Wala kaming huli dahil may butas. So gagawin namin is ilibais namin, parang ilibais. Itahi namin mga kabay. So marami pa to. Abang-abang lang kayo. Marami pa to.
Ilang-ilang kuan dito, oh, mga ka kuan, Robert.
So mga 21 o 22.
Dami ah.
Kaya kay
So
Kakayanin makukuha na tayo ng 20 kilos na isda ngayong araw.
mamaya lang namin. Mamaya ko na lang videoan yung huli namin dahil halos yung apat is maliit lang. So tingnan nyo lang sa huli. So marami pa to. So pang lima to. Pang lima walang huli. So baka sa mayroon pang 15 o 16. Di namin di ko masiguro kung ilan to dahil
Dami pa to. Oh. Pakita natin, boss.
sobrang dami.
Pakita natin.
Oh.
Ito yung huli namin mga katropa, oh.
Oh.
Yan.
Oh. Danggit.
Dami pa dito, ang dami pa.
Oh, nasa ilalim. So pag mapuno na to, makikita nyo, medyo napasa 1/4 yung huli namin.
Nasa siguro
<laughs>
nasa 15 kilos, nasa 15 kilos na yung kukuha namin ngayon.
So okay. So
At hindi pa natapos namin na kukuha lahat ng mga
yung panahon natin di nakasabay sa enjoy namin dahil may low
ah, bato nan.
pressure.
pressure. So medyo umuulan na konti mga kabayo. Oh, power. Oh. So nakakilala niyo mga kabayo.
Are. Tarong brother. Brother na.
Ayun. So umuulan ng konti dahil may low pressure.
Wala na di na butang ang pabantaway.
So ano lang tayo? Kapit kamay.
Lupa lang eh, dili manod.
So tayo lang humusga. Tingnan yung fish.
Yeah, bato ba?
Lubid namin. So spotter namin, oh. Tingnan nyo.
Ah, palunga, palunga. Ah, sige.
Fire.
Let's go.
Fire.
Okay.
Pang-anim to mga kabay.
Yung sangat ang lubid. Yeah. <laughs> Sige, video tayo sila ila ila pasaka, pasaka.
Buti lang medyo may pang-ulam. Ah, may butas na naman. Pero,
At least daghan oh. Ubay biya ko. Ay, butite.
so may pang-ulam.
Kilaw na nimo bay?
<laughs>
Ano nang butite TV kilaw.
Kung walang nagmahal sa'yo, pwede na itula mo yung butite na yan para mamatay ka.
Kumain ka ng butite.
<laughs>
Yan ang butite.
Oh, yus. Pasok. So may butas ba?
Oh, ilabay na to butite, boss.
Wag. Dahil para sa kapitbahay yan.
Sayang.
Ng,
Yung mga marites.
sa mga marites.
Para sa mga marites lang yun.
<laughs> Patay tayo dyan. Mawala yung asawa natin, kaibigan, lahat.
Ito para kay Bai Chito TV to.
Tsaka mga marites, di tayo makita pag kinain mo yan.
Kasi wala pa namang asawa to eh. Para sa kanya to eh.
So, tama. Tapon, tapon mo yan. Buhay pa yan. Oh, yun.
Meron.
Meron ah. Mabuti lang meron. Meron pala na tayong kwan. At sumisid na si Tatsuki Bibi, no?
Panggulo to mga kabay.
Let's go. Nandun na siya sa malalim mga 2 meters, no? Ang malakas ang sumisid si Tatsuki Bibi. Lalim na ng tubig dito mga katropa.
Tara.
Lalim nyo, ang malakas.
Sige, dito. Ay, pang-ulam. May pang-ulam mga kabay. Di niyo mga kabay, oh. Nung dari, oh. Ano, kapitan na mo ba? <laughs> Donski, oh. Oy!
Yun, dami, laki.
Huh. Ako nag-cameraman dito, ako pang nagsisid, ako pa cameraman dito mga kabay, oh. Pero yung original, oh, tingnan nyo. Halos kami gamit dito dahil malakas ang agos. Tapos nagbabadya pang umulan.
Kaya na.
Galit sila mga kabay, oh. Bay, kung makikita nyo si Chito Bai TV, so di siya nakahawak ng video dahil siya ang tagakuha ng isda.
Anak ba? Pero sa pantaon na bago city siguro kinani bata pa ko.
So tingnan nyo, naka-starring palagi sa mga dabarkas ni Chito Bai TV.
Oh, kuha ra magkuan bay ning taho ning atong kuan bay ning green shell.
Tingnan nyo, siya ang nakuha ng isda. So ako ang nagsisid.
Kadiga na green shell to bay.
So
Oh, makuha.
tingnan nyo lang ang huli namin mga kabay.
Di ka belum langoy. Anto drone? Oh, yatis kugma. Unsa man ni ron?
Luta-luta ko ginagmay.
Langoy. Nya kay alangan kami na to na dito, ikaw nara ka diha ng kuan oh.
<laughs>
Ay, halo sa kayan.
Ano na ya?
Bahala ng
Hello mga katropa no. Meron pala siya sa anim kami dito, may isa pa lang hindi marunong lumangoy.
bahala ng Panginoon.
Si Bai Chito TV no. Ito yung kuan namin pala, mahilig sa dagat pero hindi marunong malungo, no, lumangoy pala. Si Bai Chito TV.
Di marunong lumangoy sa baso pero sa dagat marunong. <laughs>
Shout out sa mga hindi marunong lumangoy dyan.
Ah.
Tignan nyo naman. Tropa.
Pare ikaw
Sobrang laking butas.
Wa may sulod.
Sus, laking butas.
May isa.
Ah, buslot.
Das talod doon.
Duha ka buok asa ning buslot.
Ha? Saka
Ah. <laughs>
Lusay ba dyan?
Sarap to.
<laughs>
Matamis.
Matamis daw. Ayun.
Tikman mo. Ito pa.
<laughs>
Oh.
Hindi ko kumain yan na may dugo pa.
Wala, di ka pwede dito. Pag wala tayong kanin, 3 araw tayo sa laot, tapos ang kainin natin isda lang. So, mamatay ka dito. Di ka pwedeng dalhin doon sa Bohol.
Frisco.
No.
Adik ko. <laughs>
Tamis mo kunin.
Hindi pwede si Bai Chito TV, hindi kumain ng isda na fresh.
Biasa basulaya daw, basi kaya.
Di ano sa dagat. Yan ang dagat ba?
Be? Ah. Sulayan at subukan natin kumain ng ano, ng fresh na isda.
Buhay pa. No.
Kaya. Parang ano lang.
Oh, akaling ulo mo.
Pero mas lami ini kuan, ano ini yung naisuka.
Wala.
Pero pwede. Oh. Si Tatsuki baby oh. <laughs> Lupit oh. <laughs>
So may pang-ulam. Salamat, Col.
So ayun mga bay, ayos. Tapos na tayo.
So, na to niya.
At ito, nakauwi na tayo. Yung huli natin. Hindi natin nabidyuhan yung marami tayong huli at malalaki kasi na ano tayo, na full memory tayo. Kaya ito na lang.
Yun.
Ayan, panoorin nyo. Ayan, mga malalaki yan.
Yung king crab, king crab.
King crabs pala andito. King crabs.
Nakuha na na, nakunan pa ng oh, king crab namin, oh.
Ayan, ayan oh. So, ayan oh.
Oh.
Ayan, ayan, ayan ang huli natin. Sus ko ang king crabs. Pagkalamian na.
<laughs>
Ra. So, di ba?
Oh.
So, yun.
So, mahilig sa mga tinula.
Yun, salamat. Salamat kay Lord at binigyan tayo ng biyaya. Salamat din kay Master Burks.
Ito talaga yung master. Master talaga to.
Power.
Kaya yun.
So, sa mahilig sa mga
So sa susunod natin na video, abangan nyo.
oh, dito pa oh.
Sasama. Ayan ah.
Si Magellan, Magellan.
May lapo-lapo tayo. Ayan.
Magellan.
<laughs> So maraming salamat sa inyong panonood.
Ito si Lapu-Lapu. Ito si Lapu-Lapu. Ito si Magellan.
Maraming <laughs> maraming salamat sa inyong panonood at nakarating kayo sa dulo.
<laughs>
At bye-bye. Yo.
Oh, hinay bebe. No, hinay.
Wakan tugaan gini ha. Ay tagkuha na eh.
Wala na mo kumuha pa rin mga tinai, no? Ano, mga ganting.